Fishing rod. Fishing rod.
Sa extension pala yon. Akala ko dalawa.
12 feet. Pinagdugtong ni Armando.
Grabe.
Ito ang fishing reel.
Anong klaseng fishing reel yan, bossing?
Sonic ata. Maganda naman.
Ayos ah. Itong tawag dito, fix spool.
Diba? Spool.
Ano yung isa, bossing? Multiplier.
Multiply yung isa, dalawang klase ng ano eh.
Oh, na-try mo na yung multiplier?
Oo. Hindi ko marunong.
Ano?
Pero mas gusto ko ito.
Mahirap nga eh.
Makontrolan eh. Ito lang oh.
Oh. Ilang feet ito, bossing?
12 feet.
Oh. Pag ano, beach casting, minimum 12 feet.
Okay na ito, standard naman, di ba?
Oo. Kasi kung less than that, kasi ang purpose mo ng ganyan, the longer na matapon mo.
Sa dulo. Ready na.
Kasi pag, ang tawag ito, pag maliit lang, bossing, malapit lang ang tapon mo, eh, no?
Parang,
Pero iba, continental, tawag doon, 15 feet. Talagang pang ano na yun.
May bait ka niyan, Kuya Arman?
yun oh.
Ayan. Ito ang lure.
Ang ginagamit na bait, lure.
Ito ang panghuli ng mackerel.
Tawag na namin. Yan ang lure namin.
Ito.
Talaga?
Kasi pag nasa ilalim ng dagat ito, para magkukorte siya ng isda.
Mm,
Yung hinahabol nila na maliliit.
Oh, yan. Ito ang favorite mo, yung may pula, no?
oo.
Itong proven.
Tipid yan eh.
Maraming ganitong klase.
O tapo na yan o reusable ba yan? I mean, syempre
Oo, oo, oo.
Reusable. Reusable.
kung okay pa.
Kaya iniingatan namin.
<laughs>
Based on experience, itong may pula na puti, yan ang paborito ng ano, no? Kasi maraming type of lure eh.
Yan lang oh.
May red.
Yan ka lang sa ano, sa hook. Kasi parang ano eh.
Oo.
Bakit mo nilagay dito, pre?
Karayom.
Madali siyang maayos, no?
Madali. Ay maayos. Yan ang strategy. Oo. Bilis.
Magkano ang budget ng ano mo?
Ay!
Ay!
<laughs>
<laughs> Bumiga. Magkano ang budget ng ano mo to? Ito, magkano ito sa tingin mo?
Budget ko, ito. Magandang klase ito eh. Parang
Marketplace budget? <laughs>
marketplace budget.
Kasi tingnan mo, slick, slick oh.
Ito yung Alivio, Alivio, Shimano itong gamit ko.
Baka vintage, pwede sa vintage yan.
Alivio?
Shimano Alivio yan eh.
Ah, maganda. Magaan.
Rod, tawag doon, quad rod. Pwede siyang ano, carp.
Yan. Ba't maliit yung fishing reel mo, bossing? Okay lang yan?
Okay lang yan.
Yan, di ba dapat malaki? The better, no?
Hindi ko makabili.
<laughs>
Walang bank eh. Mahirap.
Budget lang, budget lang, bossing.
Oh. Pag malaki kasi ang reel, bossing,
Dito tayo sa budget.
Mm.
pag ginanon mo, masarap mo yung pag nire-reel mo, mabilis.
Oo.
Ito, mabilis to eh. Maganda yung medyo mabagal.
Kumbaga sa manibela, power steering.
Parang ito, pag nilagay mo sa tubig, parang lumalangoy yan.
<laughs> Mm. Wow. Oo nga, no.
Kita mo, bossing. Ay, ano siya?
Itong shower ba yun tawag dito?
Glass door.
Oh, yan. Oh, glass door talagang,
Beach hut.
ano nangyari, bossing?
Mahina mata ko eh.
Oh.
Gino mon.
Ito ang master ko, ito nagturo sa akin. No, bossing, nalala mo pa ba yon?
Eh, kasi ito kasi, puro computer dati. Wala kang mapapala dyan, sabi ko.
Wala.
Subukan mag-fishing.
Isang hook lang ako, no?
Busog ang pamilya mo.
Pahaba lang yan.
Isang tapunan.
Pahaba lang yan siya.
Oo, pahaba lang.
Yun, kabit dito.
Yung sinasabi na maraming maraming.
Ilang-ilang hook ito?
Nakabit dito.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ito ata. Ayan. O, na nakabit na. Yan.
Ito tawag nila bato or lead. No? Ilang pounds ito?
Baka tres ata yan.
3.
Oh, tres.
Ayos.
Dapat pala malakas ka.
Hindi, magaling sa akin.
Hindi, ano lang.
Pag marunong ka na mag-cast, kahit hindi naman.
Style lang. Paano mo lang, oh.
Kasi ito nagwi-whip.
So, ibabato mo yan? I mean,
Ganun.
Ito.
Nagwi-whip yan eh.
Kahit tingin dyan.
parang nakakatakot na daming tao.
Nagwi-whip yan eh.
Kaya nga eh.
Doon tayo sa walang tao.
Oh, yeah. Walang tao.
Halimbawa ito.
Doon sa may mga bato-bato. No.
Di marami na nadaling ano ito, no? Mackerel.
Ang dami na.
Di ba may favorite rod ka noon?
Meron.
Nandun pa sa bahay mo.
Ah, ganyan siya.
Sira na sira na.
Hindi, ang haba pa rin ng hihilahin.
Tago mo eh, kasi may remembrance.
Talaga.
Okay.
Ayan.
Bakit
Huwag mong isagad yan dito.
Oo.
Kasi maglagay lang kasi maglalaki yan dito eh.
Sisira yung ring.
Masisira yung ring.
Anong ginamit? Oh, ito. Ito, no.
Yan.
Pag sumagad dito sa o-ring, kasi may dob, ano lang ito, diba?
Hindi pwede.
Ceramic.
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 Oh.
Wow.
Sisirain niya yan.
Kaya start niyan.
Yan, hanggang, sige.
Yan.
Ceramic para hindi niya maputol yung ano, no?
So, dapat tanda mo kung,
Oh.
Line.
Saka para smooth, pag tinapon mo smooth.
Oh, tingnan mo ito. Oh. Yan oh.
Ang dami niya.
Reel. Reel mo. Yan.
oh my God, so kailangan alam mo kung kailan ka titigil.
Yan. Pwede ng ganyan.
Hanggang dyan lang.
See? Ah, hawakan mo ito. Hawakan mo lang yan. Hawakan mo dyan.
Re-release mo siya.
Reel mo siya.
Yan.
Ihahagis mo yan, sabay bitaw ito.
Ibal tayo na magtuturo na nakaganyan.
Tapos, pag naano sa tubig na, ibalik mo ulit.
Hindi mo doon sa tubig.
Ano yun, parang ano yan?
Hindi mo doon sa Oh, yan
Parang inilock niya.
90 degrees.
guide yan eh, guide.
Oo.
Yan pinaka-guide.
Yan, yan. Halimbawa yan ha.
Ganyan na ganyan. Ito ang tawag to, bail arm.
Bill arm.
Yan, ganyan.
Yan. Hindi mo pwede hihagis pag ganyan.
Putol.
Puputol yan, masisira.
Puputol yan.
Maaksidente ka. Yan, are.
Are.
Tanggal yan.
Eh, ano ga?
<laughs>
Oh.
Oo, gano'n.
Okay.
Agad naka-on pala.
Tapos, hagis. Tapos, pag nakahagis, ibalik agad. Punta tayo doon ngayon.
Ano na? Sige.
Yeah.
Go.
Hindi mo si Maestro.
Baka may kumagat.
Hindi mo si Maestro.
Magaling yan.
Kumagat na tao.
Importante ito, talagang
Yeah, basic, no? <coughs> Pag nagmamackerel, bossing, ano kailangan ng tide? Dapat high tide, di ba?
dapat should be high tide.
High tide, no? Kasi lumalapit sila. <coughs>
Kaya lang, ibang nakikita ko, marami ano dito, maraming
Yan.
Sige nga ba ito yung
Sige.
chef. Ito lang eh, oh.
sabihin ko makakakala ko
Hawakan mo yan. Kaya, yan.
Pagtapon, release.
Oh, release mo yan.
Paano mo siya ibabato?
Oh, hagis natin.
Pagtap.
Sa ganon?
Ito ah. Oh, ganyan. Ah, ano mo yan. Hawakan mo. Parang, tapos, ihagis natin. Sabay, release ito ah.
Oh, tignan mo yung bis.
Hagis. 1, 2, 1, 1, 2. Yan lang, oh. Oh.
Ay, ang layo pala.
Tapos, ibalik yan, ibalik yan, ibalik yan. Oh. Sige na. Ayun lang. Oh.
Ang layo na pa pala.
Oh.
So, igagalaw-galaw mo siya, no? Ginagalaw-galaw mo.
Oh.
Ginagalaw-galaw mo para
Para imimimik mo yung isda. Paano lumalangoy.
isda. I-attract mo sila. Ano?
Ah, so hindi mo siya ano. Kasi parang nakatayo yung isda.
Pero hindi bumabalik yung ano niyan.
Hindi, naka-steady lang yan. Ibang klase ng video.
Pag iniikot mo, hindi siya nagre-retract.
Nag-reflect. Pero ano, kailangan dire-diretso lang para hindi magkabuhol yung ano.
Saka kailangan mo parang ginaganon mo ng konti, no?
O, ganyan.
Yan.
Ganyan. Ganyan.
<coughs>
Yan ang mackerel fishing.
Oh, isa pang tapon, bossing. Kabilang pwesto naman.
Oo. Sige. Try mo.
Isa pa, isa pa, isa pang tapon.
Sabay, sabay. Oh, hawakan mo dito, ah. Oh, hawak yan, isang daliri. Release mo yan. Release. Tapos,
Kaliwete ka ba kanan?
kaya ko.
Okay.
Okay. Kaya, sa dalawa, tatlo. Release. Yeah, sabay release. Yan. Yan na. Yan lang.
So pagkatapon mo, release mo yung daliri muna, tapos yung ano.
Yan lang. Sabay, sabay release.
Ganun-ganun lang.
Yung rod mo, pag nasa taas pa lang dito, nasa taas pa lang, i-release mo na.
Parang ganun pala.
Release mo na.
Oo. Kasi yung force eh, ng pagtapon, yan ang pupunta sa ano.
Yan lang. Yan lang, oh. Oh, yan.
Hindi, may sumasabit sa mga bato-bato ah.
Meron yan, may mga bato rin yan.
Kaya nga eh. So,
Pero ito kasi, may yung lead na ginagamit natin,
Yan, oh.
talagang ano rin, malaking consideration din yung bigat niya, no?
design para dyan. Oo. Oo.
Yan, basta tandaan mo yung wag, ganyan lang ang allowance yan. Ang sagad yung ano, yan, tama na yan. Pag may sagad yan, pag nagganyan, wala.
Sisira.
Sisira, saka makasidente ka.
Kung nililigo yung kami yung libre.
Yan mo. Nakabilis, eh.
Fishing school.
Napakadali.
May YouTube page na pala eh, hindi niya alam.
Isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa.
Ah, isa pa, ha? Oh, yan na, oh. Yan na.
Para nandito.
Hawak. Hawak. Release. Ay, ano. Tanggal yan. I-open. Tapos, hagis. 1, 2, sabay. Release. Daliri. Ayan. Oh. Oh, yun lang.
Malapit pa yan kasi
Okay, balik dito. Release mo. Yan lang. Pa, pwede na.
bakit hindi pwedeng straight, bossing?
Ha?
Bakit kailangan naka-angle ka ng ganyan?
Eh, para, eh, siguro strategy na isang mangingisda.
Oo.
Pwede rin ganito. Kaya lang eh, mas mahirap.
Yan, ganyan. Pag maraming huli, oo.
Kaya yun. Nakasaya namin eh.
Oo.
Para huli.
Pag ano, kapag gumagalaw ang tip, no?
Oo.
Yan.
Wala na.
Saka bagsak.
Kinain lang.
<coughs>
Yun na. Ano mo?
Ba't mo naman yung malayo, malayo ko? Malayo, malayo.
Ay, yung pino naman, pino.
Hindi, yung seryoso, yung seryoso.
Seryoso, bakit joke time lang ba yung barkada?
<laughs>
Ay! Sa akin si ano, David. Oo.
Oh, ingatan mo baka.
Ah, ano mo?
Mm.
Basta siyang daliri yan. Yan lang. Oo.
Kaya mo naman, baka huli ng bat.
Oo.
Doon sa blue.
Parang ano yun, parang puno. Kinain. Oo. Yun. Tapos kami ito yun.
<laughs> Saka tumutunog pa, no?
Tumutunog. Ayan lang.
Gaano kahaba yung ano mo, ano tawag dun sa tali?
Ito,
Yung line.
Mono.
150 yards siguro ito or more than.
Oh. Mono ang tawag dyan. Ilang pounds yan? 18 pounds.
Parang 18 to 20.
Oo. Yung pounds ng ito kasi, pag bibili ka ng tali, sabihin mo kung anong pounds. Normally, pag ganito, oh, yung breaking
Yung weight yun?
Papasya ata si pare Rom sa ano,
strength. Breaking strength.
Ah, okay.
pasya ata isama mo siya para makabili.
Oo. Breaking strength niya.
Mm.
Ibig sabihin, more than 18 pounds of strength,
Yan yung limit niya. Ah, mapuputol.
Isda ba yun?
mapuputol na siya.
May tumalon
Matututo ka talaga kung may sarili ka.
Oo.
Oh, yan na. Mayroon.
Ayun o, may tumatalon doon.
Oh, para may tumatalo na, bossing.
Meron na, ah. Oh. Oh, oh. Yan lang. Oh. Tanggal.
Huli.
Ay.
Nahuli.
Kaya.
Nagulat kayo, no?
Wait lang, kailangan na natin mag ano.
Oo.
Saan tayo?
What is your hand?
Saan natin sa tayo pa pick up?
Asan na punta?
Oh, malayo-layo na, nandun na.
Parang
Saan tayo pick up?
Oh my God, ano ba yan? Alam mo, lagi ko ano ba yan? Pala yung buhok ko. Minsan nasa Oo!
Dial mo na naman.
Nadadayal ko siya. Tapos may one time nakatulog siya. Nakakahiya.
Oh, advertisement muna.
Hindi naman malalaman. <laughs>
<laughs>
Tulog na, tulog na.
Tulog siya.
Tulog na siya.
Ay, yan ang advertisement namin.
Tulog na siya.
<laughs> Ikiray.
Tulog na siya.
Gino.
Ay!
Ha?
Parang may tumatalon kanina.
Oh, ikaw naman, bossing.
5, 4, 4, 2, 4,
Demonstrate.
Doon kulay.
3.
Mahaba, no? Mahaba itong ano ko, rig ko.
Mm.
Mahaba. Hindi pwede papaksan. Sobrang haba, eh.
Tama-tama nga, maganda nga.
Yes.
1, 2, 3, 7.
Kailangan apat ang tali para pinapapak.
O, 7 ang yung pain.
Mahaba, eh.
Mm.
Kahit ang tapon yung pa-side lang muna. Hindi lang.
Ha?
Yung pa-side lang muna ang tapon para yung timing para mag-release ng kilo.
Side.
Oo, pa-side lang. Ano mo yung ganun, ginagawa mo kanina.
May fish talaga. May nakita ko dun.
Mm.
Pwede rin.
Mm-hmm. Ay, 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 ay!
Side.
Pa-side lang muna.
Kung yung pangisda na ganyan din pwede.
Ay, sige sa akin. Maliit lang. May nakala akong gano'n. Pero mayroon akong 5 feet.
Mas mahaba yung sa'yo, eh. Parating sa'yo, eh.
13 feet, no?
Buti lang ito.
13 yung sa akin. Mahaba.
Yung sa'yo, magaan, no? Magaan.
Yung dala kong pang mackerel, maiksi lang yung lima.
Mm.
Yung 5 na ano, yung maliit.
Pag dumating lang yung ano, malinaw dito, meron na yan.
Kung dito nyo lang din naman pala banda kukunin, eh, kahit di yata mahaba.
Pag yung marami-marami ko. Pag na nandun sa old town, ganun din. Pag doon sa old town, pag doon sa bato, doon sa concrete.
Yun yung sa batuhan, di ba?
Ganito rin, may concrete din na ganun.
Magaan, no? Magaan?
Kaya mo?
Oo.
Hindi na, matibay.
Kalawiti ka?
Pan, dito?
Yan. Yan, pag ganyan, no?
So, dapat dito muna.
Okay mo yun, yan. Yan. Tapos, lagay mo yan, yan. I-open mo yan.
Tapos,
I-open mo.
Perfect yung
okay.
I-open mo.
bakal na yun para
Tapos, ihagis mo. Sabay, release yan.
Oo.
Kasi dahan-dahan ka, baka tamaan kami lahat dito.
Parang straight ba? Straight, straight. Straight. Parang nagmakato ka ng ano, yung parang stick na malaki. Sabay release mo yun, sabay mo.
Pakitawan niya yung pangisda mo.
Sige, sige.
Nasa unahan mo na?
Pataas ba pag gano'n?
Oo.
Pwedeng pag gano'n.
Sige. Sabay ganon, yan. Okay lang yan. Okay lang yan.
Ang layo.
Medyo maunahan.
Okay lang yan.
Okay lang yan, okay lang.
Wala na yung
Okay lang yan. Hindi ba nasira?
Oh.
Hindi, hindi, hindi. Okay lang yan.
Shit, sorry.
Ang,
Muna, i-build mo yung pressure ba? I-build mo yung pressure. Pag nandun ka na sa forward, saka mo i-release.
Oo. Okay lang yan.
di ba sa taas na banda, no? Pag nandyan na ang angle.
Oo, pag nasa taas banda na.
Yan, yan, yan. Okay lang.
Timing lang yan, timing.
Yan, ganun.
Timing lang.
Yan.
Ano yan eh?
Yan.
Skill, skill yan, skill.
Okay.
Pag ganyan, pag bato niya, nasa paanan niya.
Ihagis mo. Ihagis mo. Sabay release yung ano.
Pag nandito ka na, saka mo i-release pag nasa harap na yung kamay mo.
Oo. Ano ko? Sige. Ay, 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 tao. Dali. Dali may tao.
Oh, yan. Ito, may tao.
Sorry, di tapos siguro.
Ayun, ano na, tao.
Nalaglag na nga siya eh.
Pag nandito na sa forward, oh, saka mo yan yung kamay mo.
Okay, pwede na.
Natin?
Kaya mo yan, te.
Basa ka na, sir.
Paki-release mo yan, oh.
Yun.
Oh, okay. Simula pa lang yan. Okay na, di ba?
Ayan, ayan.
Yun.
Iba yung agad yan. Iba yung ano.
Tapos balik mo yung ano, release ko.
Balik mo yan. Put back sa... Sige. Ano?
Saka mo i-rig.
Bigat yata nung snake.
Ano hawak ko?
Kabila, kabila.
Yan. Paano pa hawak ko? Yan, ganyan paggawa. Yan. Ganyan.
Hmm.
Ganyan, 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 ganyan lang.
Ha? Parang kaliwete ka, bossing, ah.
Hindi nga eh.
Kabila, baka kabila.
Sibit ko lang. Parang nahihirapan nga ako kaya ako nahihirapan eh.
Yan. Ilagay mo sa ito.
Kasi parang yan.
Ilagay mo dito.
Okay.
Yan, yan. Parang
Okay.
Yan.
ipitin mo.
Yan.
Yan, yan.
See?
Okay lang, yan.
Oh.
Yan. Sige, reel lang, reel. Reel lang, reel.
Hindi mo nakikita.
Ito kasi kaso na yun. Sige lang.
Yan. Yung iba pa nga, yung transparent ang ginagamit, hindi mo mata
Pag tayo na ito yan kasi.
Kasi
makikita eh.
Pag-ibig mo na eh. Pag may isda talaga.
wala ka. Hindi mo talaga siya kita.
Wala magaan.
Sige na.
Baka mahuli mo kami.
Ayos.
Oh, napakabilis.
Ilan pa, boss? 100 natapon pa.
Oo.
<laughs> Para
Oh, practice lang. Sige lang, sige ba? Okay, sige na yan.
very good.
Sagad yung ano. Sige.
Okay mo na yun, sir. Yan.
Yan.
Tapos ilala.
Notice, notice,
Yeah.
Yan.
Babato mo ba ulit?
Isang 100 pa.
Ah.
Sabi, release yung ano. Yung daliri mo, huwag mo kalimutan i-release.
Ito yung ano, way dito.
Yan, para magandang ayos.
Para ramdam mo yung ano. Ay, release na.
Release na.
Release na, release. Hindi pa ba't mo?
Anong tawag dyan, bossing? Bird's nest?
Nest, yeah, bird's nest. Bird's nest.
Ay na. Yeah.
Nakatawag pa pala yun.
Oh. Yan, nilalak mo, no?
Doon ko nilalak.
Ay, nakano lang, pre.
Ha?
Nakano lang.
Sandali.
Di na natiis ng isang master, oh.
Yun.
Yun.
Oh, tagapatangkin nyo. Ay, ay.
Pagkatapon mo, sir, lagay mo ng malayo yung bato. Ginano yung bato para ramdam mo.
Oh, yun lang. Yun lang.
Malapit na yung sa akin.
Tapos pag masanay ka na, saka mo nabigyan ng power.
May tao.
Oh.
May bird's nest yata.
Oh, ano?
Ha?
Bird's nest.
Sige.
Ay, siguro parang
Mukhang nandito pa rin ako mamaya.
Oo.
message nyo kami pag nandito pa kayo.
Sige.
Sige, sige.
Susundo lang kami.
Alam sabi idea ka ng konti. Kaya doon lang. Makapit lang.
For next time pa, oh.
Message lang kayo pag